Hello guys! Hello everyone! Nandito ulit ako si Miss Bobotera. Always gamitin ang utak para maging maayos lagi ang ginagawa at sinasabi. Siyempre, kasama ko ang aking best friend. Wow!
Hi!
Kain na rin. Kain tayo, kain. Meron kami ditong mga soup-soup kasi umulan.
Wala ng bongga. Wala ng fish soup.
Ay, kumusta yung graduation ng anak mo?
Ay, okay naman.
Ako rin, graduate yung apo, ay yung anak ko na bunso, tapos yung apo ko nagkaroon ng award. So, yun, sabay sila, kaya hiwa-hiwalay. Yung mama ko doon sa bunso ko, tapos yung apo ko, siyempre yung papa niya. Kain tayo guys, kain.
Kain tayo, guys. Maganda nga yung ano ko eh, after graduation niya, pumunta siya sa ano, sa camping sa church ng kapatid ko.
Oh,
One week siya doon. Maganda din sa mga
di parang bakasyon na rin ano.
one week.
Ako sa bahay, walang sawang swimming. Bumili kasi yung anak ko ng swimming pool ng mga bata, ng mga pamangkin niya. Hindi lang pambatang swimming pool, pati mga lasing sa swimming.
Summer naman. Pamatanda swimming.
Mm. Sarap ng sabaw kasi maulan dito ngayon.
Kain everyone. Masarap ang pwede na
Sarap. Dapat hindi mo na pinalagyan ng noodle, no? Sabi ko sana noodle, ano yan na lang, kung may yung sabaw din. Tapos yung kanin na lang pinalagyan. Pero okay na rin. Na-craving kami sa sabaw. Manonood. Ayan, shoutout sa inyo dyan, guys. Kain tayo ng, anong sa akin, fried fish soup with rice.
seafood noodles lang po sa
Tapos mag-enroll yung anak mo agad-agad? Mag-enroll siya agad-agad? Pinapa-enroll ko na nga rin yung anak ko.
mag-enroll na po.
Para papasok na lang sa pasukan.
2 years na lang, graduate na siya sa
Okay? Magka-college pa. <laughs> Magka-college pa. Siya lang naman na yung mag-aaral sa akin, yung bunso. Mga kuya niya, puro may mga trabaho na eh. Sabi niya sa akin, Ma, sabi niya, kakasundalo ka na.
Wala yung anak ko din, gusto niya na mag-army.
Gusto niya magsundalo. Sabi ko, matangkad ang kailangan. Sabi niya, matangkad pa ako, ma.
Tapos sabi ko, pag magsundalo ka, dapat marunong gumising ng maaga. Hindi yung gumigising ng maaga.
Anak ko din eh, gusto niya army eh. Nung bata siya, police.
Ewan ko, ba't gusto niya. Yung pangatlo ko, gusto niya talaga magpulis. Naka, ano na yan, nakapasa na kami ng mga papers niya sa enrollment. May nag-back out siya. Parang ano pa siya, parang naano pa siyang mag-aral. Sabi niya magpapahinga. Tapos nagtrabaho naman. Nagusto niya yung trabaho niya. Naging permanent na siya sa trabaho niya.
Ngayon,
Dati ano lang siya, pahinante.
pahinante.
Oo. Tapos ano, sumasama-sama siya sa mga biyahe-biyahe, ganyan. Hanggang sa naging ano na siya, naging permanent. Nagusto na lang yung trabaho nila. Tapos yun, may, yung asawa ko may ano, may inani siya na palay. So first time namin mag-imbak ng ano, ng mga rice <laughs> sa bahay. <laughs> 8 sakong rice.
Ngayon, libre ng rice noon.
<laughs> Abasto. Oo. Yun na lang, ulam. Ulam sa araw na araw-araw. Tsaka yung mga anak ko kasi nagtitipid din. Kumbaga, nagbabaon sila ng, nagpapaluto sila ng rice. Kung may ulam, babaon na rin ng ulam. Kung wala, rice lang. Tapos bibili na lang ng ulam. Tapos yung pangalawa, umuwi siya, kumukuha siya ng, nagtatanong kung anong ulam, kung may ulam, kung meron, umuwi siya, kumukuha siya. Pag may mga handa, umuwi din siya. Kumukuha.
Grabe, patapos na naman ang araw, no? Bukas trabaho na naman.
Kaya, di ba, pag ako mas gusto ko nga yung weekdays. Alam niyo, mas gusto ko yung weekdays. Bakit? Kasi, mas parang, pag walang tao sa bahay, nakakapagtrabaho ako ng diretso at saka sa akin yung oras ko. Tapos, matapos o hindi yung trabaho sa akin, pag pumatak yung 2:00, matutulog ako, magpapahinga ko kung anong gusto kong gawin. O kaya mag-YouTube.
2:00 ng tanghali.
Tanghali. Oo, diretso. Pero pag sa gabi naman, pag nandyan na sila, syempre kung hanggat hindi matatapos yung trabaho, hindi pa pwedeng pumasok sa ano, sa room. Ganun.
Saka after nito, after niyang siguro contract ko, uwi na lang din siguro ako for good. So, hindi naman na kailangan, ano, hindi naman kailangan magtrabaho na ng magtrabaho ako. Yung mga anak ko na lang magtrabaho kasi ano, lahat sila may trabaho, manugang ko. Yung apo ko na lang ang alagaan ko. Alaga ko ng apo, diba? Maganda kasi pag may mga bata sa bahay. Tsaka pag tumatawag ako, yung mga apo ko, dada, dada, mga ganun. Parang namimiss nila ako kahit hindi kami nakikita or nag-usap lagi. Gustong-gusto nila makipag-usap.
Maganda naman ata ang source of income mo pag nasa Pinas ka pa.
Oo, basta importante meron kang araw-araw na pumapasok sa ano mo, sa source income mo. Ang gusto ko kasi, pag uwi ko doon, meron kaming, yung sinasabi ng asawa ko na parang, yung, alam mo yung sa tangke lang na fish pan, tapos may parang, ano lang doon, parang compressor or regulator ba yun? Yun. Parang magbibenta kami ng ano, ng mga live fish.
Live ano,
At saka, magbubukid daw yung asawa ko ulit eh, magmi-main crop.
di ba may lupa naman kayo doon? Pwedeng makaano,
Oo, tsaka tulong-tulong naman sa bahay, yung mga anak ko. Si mama, ano yan, kung hindi kumpleto yung araw niya pag hindi naglalaba.
laban ng laban.
Oo, kahit walang sabi ng bunso kong anak, Nay, kahit wala namang mga labahan kasi maglalaba ka na naman. Sabi niya, ayoko naiipon.
Alam mo kasi pag matanda, pag lalo na pag sanay kang trabaho ng trabaho, parang hindi ka na sanay na parang walang ginagawa.
Oo. Ayaw niya daw ng naiipunan kasi dumadami. Sarap ng soup.
Masarap yung soup niya, pero sa soup ko hindi ako natutuwa.
<laughs> Tayo mo order ulit. Ano po?
Nakakaloka si Auntie, binigyan niya ako ng egg soup.
Pasensya na kayo sa background guys, sa akin maingay kasi nandito kami sa public place. Ayan. Kumakain kami sa public food court. So, maingay ang background, baka maririnig niyo. Siyempre, habang kumakain kami, nagsasalita kami, pero dapat yung mouth mo hindi siya puno. Ayan. Susubo ka muna, tapos nguyain mo, lulunukin mo bago ka magsalita. Pangit yung punong-puno yung bunganga mo, tapos magsasalita ka, ang pangit tignan nun. Lalo na pag naka-public ano ka, figure ka, kunwari nag-video ka tapos salita ka ng salita, pangit.
Hello, hello there! <laughs>
Si Uncle pala.
Si Uncle lang pala yung <laughs> nasa likuran ko. So yun, after nito, uwi ka na?
Live tayo.
Uwi ka na, uwi na ako. Hindi tayo. <laughs>
Maghihiwalay na tayo.
Maghihiwalay na tayo and see you na lang sa, ano ulit, sa virtual. Sa next mga off natin. Siyempre, makikita na tayo lagi-lagi kasi nga, siyempre, best friend na tayo. <laughs>
<laughs> Best friend.
Alam niyo, nakilala ko lang na one day, best friend ko na. <laughs> Pero ang bait, ang bait. Kita nyo, nag-exchange kami ng ano, ng niluto. Nagluto siya ng biko, guys. Ang bango.
Sarap, no?
Oo.
Ah, ang sarap, no? <laughs> Dapat pala siya yung nagsabi.
Oo. Oo, sabi ko kasi kumain na ako kanina. Mabenta ang bilo-bilo ko. Walang natira.
Masarap.
Meron pa naman ako natirang ano din, malagkit. Hindi ko kasi niluto lahat.
Ako din. Meron din ako malagkit.
Sabi ng alaga ko, "Ante, ano yung niluluto mo?" Sabi ko, "Sweet dish ng Pilipino." Oo, sabi niya. Pero hindi sila kumakain. Biko lang.
Hindi sila tumitikim.
Biko lang, kinakain lang. Biko. So yun. Thank you sa meet up. Thank you sa meet up.
Thank you sa meet up.
O, diba? Thank you sa meet up.
See you next month.
Siyempre. See you next month.
See you next month, ate.
Sana hindi na umulan.
Oo nga, biglang lakas ng ulan kanina.
Biglang umulan kasi guys. Dito kasi yung ulan, paano lang, alam niyo yung paano-ano lang, pasulpot-sulpot, kahit sobrang init, mamaya uulan, uulan, uulan siya agad. And then matatapos lang siya in few minutes, maybe 10 minutes lang or 5 minutes, maaraw na naman. Napaka-humid dito. Tsaka maganda nga nag-video kami dito kasi ano, malamig. I mean, galing kami sa labas, umulan, tapos umaraw, tapos dito malamig. Kaya hindi kami parang looks na pagod.
Hindi mukhang haggard.
Hindi kami mukhang haggard.
Hindi mukhang puyat. Kasi naligo kami kaninang umaga, guys.
Oh yeah.
Nag-refresh kami. Kahit puyat kami kagabi. Kasi hanggang episode pinapanood namin.
Uy,
Ang ganda ng pinapanood namin.
anong oras na ako natulog noon, ah?
3 o'clock ako natulog.
Kahit
Sila 3, 3:30.
sabi nila pag puyat, huwag kang maliligo kasi parang sasakit yung ulo mo or something. Wala namang nangyari. Kumbaga, kailangan mo lang talagang maging hygienic. Ayan. Pag lalabas ka, dapat talaga malinis ka, maliligo ka, ayun. Hindi lang basta-basta magbibihis, ayan. May dala-dala rin akong pambihis kasi imimit ko yung aking best friend, siyempre dapat hindi ako amoy pawis. Meron akong dala mga pabango, ayan, mga hand, ano. Siyempre, mamaya, maghahanap ulit ako ng CR. Alam niyo ba kung bakit? Kasi, tignan niyo to ah. <laughs> Hindi nawawala sa bag ko to. Tuwing lalabas ako kasi alam ko kakain ako sa labas. Oh, di ba? Ano yun? Ayan. Ay, my God. <laughs> Magic bag. Yung magic bag ko. Pag nagbag ako ng malaki guys, ibig sabihin, maraming mga laman yan. So, mamaya, pagkatapos ko kumain, ayan, dapat may dala-dala kayong disposable brush. Ayan. Kasi alam nyo ba guys, pag nasa labas kayo, hindi nyo alam yung mga taong nakakasalamuha nyo, nakakausap nyo, or may mga magtatanong, or ikaw magtatanong ka sa mga ano, sa mga tao. Kailangan wala silang makikitang nakasingit sa ngipin mo. So alam mo yon, o kaya dapat hindi mabaho yung hininga mo.
Saka para confident ka pa rin makipag-usap sa kasama mo, sa katabi mo.
Tama. Meron kaya akong kilalang ganyan.
Pero, sila, kilala mo din ba yun, bobotera? <laughs> Shout out sa'yo, bobotera.
<laughs> Alam mo yung maghapon siyang hinihingal-hingal sa paglalakad tapos sobrang pawis. Naku,
Ang haggard.
ang haggard. Oh. Tapos kain ng kain, di man lang, naku, magdala ka ng brush minsan.
Kaya ano, mouthwash.
Yung Listerine White.
O kaya eto, wait lang, may papakita ako sa'yo. Ang
Listerine White ang bilihin mo ha.
hindi ko nailagay sa bag.
Ito na ilagay sa bag pala. Para siyang ano, mouthwash, mouth spray.
Mouth spray. Kung wala namang mouth spray, pagkatapos mo mag-brush, pwede ka naman bumili ng mint. Di ba? Yung mint. Alam mo ba yung Mentos? Basta mga mouth freshener. Oh, hindi mo na kailangan bumili ng mouthwash. Yan yung mga tips.
Yes.
Mga tips. Tapos, alam mo yon, pag kumakain ka, tapos nasa labas ka, okay lang na may lipstick. Pagkatapos mong kumain, pwede ka ulit mag-touch up. Mas maganda yung nakikita kang maganda sa labas.
Yes.
Kasi lumabas ka, kaysa naman gagala ka na nga lang, meet up mo pa yung mga kaibigan mo o best friend mo. Tapos, amoy pawis, baho.
May meet up mo, hindi ka na nga natulog, hindi ka pa naligo.
Ay, naku.
Tapos partida, ang init-init pa sa labas. Ah, imagine mo na lang yung amoy mo doon.
Amoy pawis. So, yun guys. <laughs>
Okay na yan.
Thank you so much sa always na nandyan, pagsusupport sa akin. Miss Utakera, ayan, gamitin lagi ang isip, ang utak, ayan, para lahat ng inyong sasabihin at inyong galaw ay maayos. Thank you so much. Bye, bye-bye.
So ayan. Sa tingin ko sana may natutunan ka, no? No? Sana naman. Kasi bakit? Una sa lahat, hindi obligasyon mag-live. Pwede ka mag-upload ng video or kumbaga, i-record mo yung pinagla-live mo. Imbis na mag-live ka, i-record mo na lang at ma-edit mo pa. Kung sakaling may kabobohan kang ginawa, katangahan kang ginawa, i-edit mo. At gawin mo premiere. Katulad nito. Di ba? Ginawa kong premiere. Hindi obligasyon mag-live. Nakakala mo pag may time kayo, may live, ay ano ka, magla-live ka na lang basta-basta. Kaya mga kabobohan mo ginagawa, katangahan mo ginagawa, on live talaga nangyayari. Imbis na habang kumakain ka, mag-record ka na lang. At least, nakakausap mo pa yung mga kasamahan mo. Kung may kasamahan ka. Ha? Diba?
Para sa ganon, yung mga manonood mo, maisip na, premiere lang to, hindi tayo kakausapin nito. Magsuporta na lang tayo. Maintindihan nila. Pero pag live, tapos may kausap ka pang iba na malayo-layo sa'yo, hindi mo na makakausap yung mga sumusuporta sa'yo at mga manonood mo, di ba? Magulo lang, di ba? Sana yun ang maano mo, ma-realize mo na huwag kang tatanga-tanga. May manonood ka, kausapin mo. Kaya nga nandiyan sila para kausapin mo. Kaya nga ang chat box, tinatawag na chat box yan, is kausapin mo. Communication. Hindi mo sila dapat baliwalain. Ha? Tapos mamimili ka sino kakausapin mo para ka lang tanga. Eh kung nag-ano ka na lang, nag-record ka na lang, ni-record mo yung binidyo mo, at i-premiere mo, at least maiintindihan nila. Hindi kami kakausapin yan. Panonoodin lang namin yan. Ha? At least meron kang respeto sa iba, sa kasama mo na kinakausap ka. Kung may kasama ka talaga. Hindi yung basta-basta magla-live ka na lang. Ha, ito lang kasi time ko magla-live. Oh, edi yun din ang time mo para mag-record. Ha? Tapos pag may time ka pa, i-edit mo. Panoorin mo, i-edit mo. Tapos kung may nakita kang kabobohan mo sa sarili mo, katangahan mo, i-edit mo. Di ba? At least, walang makikitang butas sa'yo. Kaso ikaw, akala mo buhay live. Buhay live. Di ba? Katanga-tanga mo lang bobotera. Ayan na, tinuruan na naman kitang hayop ka. Kasi napakatanga mo talaga.